Sa susunod na araw umalis si Suho papuntang kabisera at nagsimula sa isang paglalakbay sa kagubatan na iginiit ng Tao Wo ang paggamit ng dagdag na kapangyarihan upang labanan si Yamra. Isinasaalang-alang na kahit nakakapagod na maghanap ng iba pang mga paraan. Gayunpaman ang pananaw ni Suho, na ang spell na binigkas ni Yamra ay ginagawang walang silbi ang kanilang kapangyarihan, kahit gaano pa ito kadakila. Ipinaliwanag ni Handon na ang mga salitang binigkas niya ay karaniwang ginagamit ng mga banal na nilalang at sinasalungat ang kanilang mga kapangyarihan. Ang kakayahan ng isang tao na gumamit ng gayong makapangyarihang mga spell ay nakakagulat sa kanila at nilalayon ni Suho na talunin siya sa pamamagitan ng paghahanap ng isang partikular na uri ng Dharma. Pagkatapos ay inihayag niya na ang isang napakahalagang trahedya ay magaganap sa loob ng 10 araw sa Mount Shirea. Nagresulta sa pagkamatay ng maraming monghe na nangyari rin ito sa kanyang nakaraang buhay. Ang isang babaeng nagngangalang Baksha Liang ay pinanagot para dito. Dahil si Baksha Liang nahaharap sa execution bilang parusa. Gayunpaman ito ay natuklasan sa ibang pagkakataon na siya ay nagtataglay ng maraming mga bagay ng Dharma na may mga kahangahangang katangian. Ginawa niya ang isa sa kanila ay may kakayahang kanselahin ang lahat ng mga tunog sa loob ng isang tiyak na saklaw nito. Ang partikular na bagay na gustong makuha ni Suho upang harapin ang kapangyarihan ng spell ni Yamra upang makamit ang kanyang layunin. Napagtanto ni Suho na kailangan niyang makipagkita kay Baksha Liang at pigilan ang buong insidente na mangyari. Kaya siya ay tumungo sa Sherion at binagtas ang lambak na lugar kung saan nakatira si Baksha Liang, sa pag-asang makilala niya. Sa wakas pagdating niya doon ay natuklasan niya na ang isang kakaibang spell ay sumasangga sa lugar. Sa lugar na nagmamanipula ng mga pandama at paghahabi ng masalimuot na mga ilusyon na hindi napigilan ng mga mortal ng incantations. Si Tao Wo ay punong-puno ng kumpiyansa na nagsisikap na tumawid sa lugar. Gayunpaman ng sandaling siya ay dumating siya ay nabibitag sa isang ilusyon. Ngunit hawak ang Visage of Legends na nagiiwan sa kanya ng pagkabigla. Nang makita si Lei Enzi na humarap sa kanya, mabilis na sumugod pasulong si Tao Wo. Sabik sa tagal ng paghihintay sa sandaling ito ng may matinding sigasig. Siya ay nagsimula ng isang galit na galit na pag-atake na walang humpay na napunit sa kanyang kalaban. Samantala si Suho at ang iba pang mga espiritu ay nakatayong nataranta sa pagmamasid kay Tao Wo na nakikisali sa mga tila self-directed na pag-uusap at naglulunsad ng mabangis na pag-atake ng walang pagpigil. Isang banal na nilalang na dating may paninindigan. Si Tao Tai ay ang pinakamabigat na kalaban ay sinimulan nilang maunawaan na siya ay natigil sa isang ilusyon na ginagawa nila. Mapagtanto ang kawalang kabuluhan ng pagsulong ng hindi binabasag ang mga mapanlinlang na katha. Dahil ang mga ilusyon na ito ay ginawa ni Chi, madali para sa kay Tao Tai na basagin ang mga ito kaya siya ay sumulong at hinihigop ang lahat ng Chi mula sa paligid, na humahantong sa mga ilusyon. Upang mapawi ito at nagiging sanhi ng The Illusionary Apparition of Lei Enzi.
Para mawala ito, ngunit napagtanto ni Tao Tai na ultimong siya na bitag sa isang bitag na gawa ng tao na ikinainis niya. Gayunpaman hinihimok sila ni Suho upang magpatuloy. Hindi nagtagal ay narating nila ang pasukan ng bahay, subalit sa halip na ang pinto ay isang malaking salamin sa pasukan na nagpapaisip sa kanila kung ayaw ni Yang sa mga outsiders. Gaya ng pansamantalang ginagawa ni Suho pagdikit sa ibabaw ng salamin, ang sarili niyang refleksyon ay nakahanda upang labanan ito. Ang orihinal na sarili bilang sinusubukan ni Suho na magkaroon ng kahulugan sa nangyayari, ang refleksyon ay biglang umatake sa kanya. Siya ay nagulat at nasugatan. Samantala sa kabisera ay binisita ni Prinsesa Wall Ryan. Ang hari na pumupuri sa kanya para sa kahangahangang pagsulong sa kanyang kapangyarihan, itinuturing niyang isang tagumpay na hindi mapapantayan ng sinumang miyembro ng pamilyang Imperial. Sa ngayon ay itinuturing niyang pag-asa ng kanilang bansa si Prinsesa Walria na gagawing pinakamaganda ang piitan ng bansa. Sa junction inutusan siya ng hari na magsimula sa isang paglalakbay upang umakyat sa isang sagradong lugar na kilala na Telis Teaching. Mga aral na naniniwala siya na ang kanyang matagumpay na pagkamit ng gayong kahangahangang gawa ay hindi lamang magpapatatag sa kanilang dominion. Ngunit utos din ang pagpapasakop ng mga kalapit na bansa. Inutusan niya si General Wang Bo Rock at ang Imperial Army na samahan at protektahan siya sa buong expedition. Habang nasa lambak, natagpuan ni Suho ang kanyang sarili na abala sa isang matinding labanan laban sa kanyang sariling ilusyon. Sa kanyang pagkamangha, ang clone na ito ay nagpapatunay na kahit na mas mabigat at makapangyarihan kaysa kay Suho ang kanyang sariling illusion. Ginagamit lahat ng kakayahan ni Suho at maging ang paggamit sa kapangyarihan ng masasamang espiritu ay nagpapakita ng antas ng mastery na nahihigitan ang sariling kakayahan ni Suho. Habang si Tao ay humanga rin sa mga reflection fighting style na nagpapatingkad bilang instinctiveness. Isang kapansin-pansing advantage, sinimulan din ni Suho na matanto ang mga pagkakaiba sa kanyang estilo ng pakikipaglaban bilang kumpara sa refleksyon na patuloy na hinahampas ng clone si Suho ng buong lakas. Habang ginagamit ang kapangyarihan ng mga espiritong may pantay na mastery na nagpapahirap kay Suho na mag-counter-attack. Bahagya niyang nagawang ipagtanggol ang sarili sa wakas nang ang refleksyon ay nag-apoy ng spiral void cutter na sinusundan ng espada. Pag-atake sa huli ay nagreresulta ito sa pagkatalo ni Suho. Habang malapit na ang ilusyon na patayin si Suho, biglang bumukas ang pinto. Na nagpapakita si Bakshal Yang. Nakikialam na pinipigilan ang nalalapit na pag-atake na gusto niyang malaman ang hindi inaasahang presensya ni Suho sa kanyang tirahan. Nagtatanong siya tungkol sa kanyang layunin kung isasaalang-alang na hindi niya direktang ihayag ang kanyang layunin sa pagdating. Sinabi niya sa kanya na siya ay naglalakbay patungo sa mga bundok ngunit nawala ang kanyang landas, inaasahan niyang anyayahan siya nito bilang isang kilos ng goodwill. Ngunit si Yang ay mahigpit na nagbilin sa kanya na umalis kaagad sa pagkilala sa pangangailangan na baguhin ang kanyang disposisyon.
Naalala ni Suho ang pagkahumaling ni Yang kay Dharma kaya siya di tuwirang nagpapahiwatig ng pagkakaroon ng sarili niyang Dharma na nagpapataas ng interes nito. Sa pagtrato kay Yang, hiniling sa kanya na ipakita ito kung saan siya tumugon na ang kanyang Dharma ay tinatakan sa loob ng kanyang katawan ng mga halimaw na nagdududa sa kanyang pag-aangkin ay sinimulan niyang tawagin siyang sinungaling. Sinasabing imposibleng mangyari ang ganoong bagay sa sandaling iyon ay lumitaw ang mga masasamang espiritu at pinatunayan ang pag-angkin ni Suho. Nagsasabi na ang Dharma na kanyang tinataglay ay sama-samang ginawa ng mga banal na nilalang upang makulong sila, sa pagkamangha nito. Dahil sa natuklasan si Bakshal Yang ay naging interesado. Nais malaman kung paano ito nangyari. Ang natatangi at pambihirang kayamanan sa mundo na hiniling niya sa kanya ang pahintulot na pag-aralan nito. At nangakong suklian ang pabor. Pagsamantala sa pagkakataong iyon, mabilis na pumayag si Suho. Humiling ng impormasyon tungkol sa kapangyarihan ng pagkansela ng tunog ng Dharma. Bilang kapalit ng selyo ng binata, kinikilala ang kanilang kasunduan ay humantong sa kanya na i-endorso ang loob ng kanyang bahay ay mukhang isang laboratorio. Kung saan siya gumagawa pati na rin inaayos ang Dharma ang mga espiritu ay nabigla nang makita ang hindi mabilang na Dharma. Ipinakita rin niya kay Suho ang isang aparato na tinatawag na Chok Xian na kinokolekta ni Yang. Inilahad na ginagamit ito upang makabuo ng isang Dharma. Samantala sa kabisera ang prinsesa kasalukuyan sa paglalakbay patungo sa bundok. Sinamahan ng isang mabigat na hukbo ng mga sundalo at Revere Generals. Habang sila ay papunta si Yamra at ang kanyang mga kasamahan ay nagmamanman sa kanila mula sa malayo at sabik silang naghihintay ng tamang pagkakataon upang maglunsad ng isang malawakang pag-atake sa kanila. Samantala sa bahay ni Bakshal Yang isang malalim na palitan impormasyon ang nagaganap gaya ng ipinangako, binigay niya kay Suho ang mystical Dharma na kayang bumalat ng 3 metrong radius sa paligid ng isang tao sa ganap na karahasan sa agham. Tinanong niya si Suho sa layunin ng paghiram nito at sinabi niya na siya ay isang inspector at nais nitong mahuli ang isang kriminal na tinutugis ng bansa. Bilang kapalit ng pagpapautang na hinihiling niyang tuparin ni Suho ang kanyang pangako na bigyan siya ng pagkakataon na magsagawa ng isang eksperimento upang pag-aralan ang kanyang Dharma. Sa simula akala ni Suho sa paniniwalang ito ay isa lamang obserbasyonal na pagsusumikap na nagpapahintulot sa kanya na gawin ito ng walang pag-aalinlangan. Gayunpaman sa kanyang laking gulat na natagpuan niya ang kanyang sarili na nakagapos sa isang upuan. Habang hinihiwa ni Silyang ang kanyang laman upang makita kung ano ang magiging reaksyon ng kanyang Dharma. Nakakagulat na mabilis maghilom ang sugat niya dahil sa powers na ipinahiram ni Tao. Sinubukan niyang maglagay ng ilang gamot at halamang gamot sa sugat upang makita ang reaksyon. Gayunpaman bago niya ito magawa, agad siyang pinigilan ni Suho at nagawang makawala mula sa lubid na nakagapos sa kanya. Sinabi niya sa kanya na magsagawa lamang ng isang eksperimento bawat araw. At pinapayuhan siya sa pagsasagawa ng ganitong mapanganib na eksperimento nang hindi nagsasagawa ng wastong pag-iingat na kinikilala na mabigat ang kanyang mga aksyon.
Humihingi siya ng tawad kay Suho dahil pinahintulutan niya ang kanyang sigasig na ulap ang kanyang paghuhusga. Pagkatapos ay nagpasya na pumunta at magtrabaho sa kanyang Dharma Generating Machine. Habang si Suho ay humihingi ng kanyang pahintulot na gamitin ang kanyang salamin para sa kanyang mga layunin sa pagsasanay, sinabi niya sa kanya na ang kanyang mga laban laban sa kanyang sariling clone ay nagsiwalat ng kanyang kakulangan ng kadalubhasaan sa paggamit ng kapangyarihan ng masamang espiritu. Dahil gusto niyang matuto mula rito, pagbubutihin niya ang kanyang mga kasanayan. Pinahintulutan siya ni Bakshal Yang na ma-access ang kanyang salamin. Ngunit may paalala na maging maingat sa pagsasanay. Kinabukasan ay sinimulan ni Suho ang kanyang pagsasanay sa pamamagitan ng pakikipaglaban. Sa isang matinding labanan sa kanyang refleksyon, sinubukan niyang gamitin ang Spiral Void Cutter tulad ng kanyang ginagawa at nagtagumpay sa kanyang refleksyon. Gayunpaman ang Void Cutter na ginamit ng refleksyon ay napakalakas na natamba nito si Suho. Pagkatapos ay bumangon siya agad. Magsisimula na sana muli ang labanan nang makarinig siya ng kakaibang tunog na nagmumula sa bahay sa pag-aakalang si Bakshal Yang ay nakatapos sa kanyang pagmamanupaktura ng Dharma. Siya ay pumasok sa loob upang suriin ito. Gayunpaman pagpasok sa lab ay nakita niya ang Silyang na nakagulong sa sahig, ang kanyang Dharma-producing device ay sumasabog. Agaran niyang sinabihan siya na i-deactivate ang device. Ngunit ang prosesong inilalarawan niya ay nagpapatunay na sobrang masalimuot na kinakaharap. Ang pagiging komplikadong nito ay nagpasya si Suho na i-absorb ang lahat ng chi na nasa loob ng device upang maiwasan ang pagsabog. Habang nagsisimula siyang gawin yon, si Silyang ay nagsimulang lumala ang kondisyon na nagpapakita ng kalubhaan ng kanyang panloob na mga pinsala na dulot ng pagsabog. Sa pag-aalala ni Suho, binuhat siya at nagmamadaling tinungo ang exit na determinadong humingi ng tulong at tiyakin ang kanyang kaligtasan bago mawala ang malay ni Silyang. Sinabi niyang kay Suho na dalhin siya sa conduit sa Mount Chinryan at sumunod siya at dali-daling dinala si Silyang doon. Nang sila'y makarating, lumilitaw uncle ni Yang at nagtanong tungkol sa pangyayaring. Pinasasalamatan niya si Suho sa pagliligtas sa kanyang buhay at sinabi na palagi niyang pinagbawalan siya na huminto sa paggawa ng mga ganoong eksperimento. Ngunit hindi siya sumusunod. Sinabi niya kay Suho na hindi siya palaging sinuswerte sa ganong mga katulad na incident. Sa pagpapatuloy ng kanilang kwentuhan, ipakita na noong si Silyang ay 15 taong gulang ay isang kasuklam-suklam na kriminal na ginaya ang kanyang tindig at kakaibang pagkakahawig sa kanya. Pinatay ang kanyang mga magulang gamit ang ahas sa pangyayaring ito. Tanging siya na lamang ang nabubuhay na miyembro ng kanyang pamilya. Dahil sa trahedya na pangyayaring ito ay ginawa ni Silyang na kamuhian ang batas ng tao.
Pagkatapos ay hiniling ng kanyang tiyuhin kay Suho na kumbinsihin si Silyang na manatili doon at ipinangako niyang susubukan niya ang kanyang makakaya. Pagkatapos marinig ang tungkol sa sinapit ni Silyang sa kalunos-lunos na nakaraan, naalala ni Suho na narinig niya ang tungkol sa isang katulad na kaso. Makalipas ang 2 araw sa wakas si Yang nakuhang makabawi muli. Sinamantala ni Suho ang pagkakataon na isali siya sa isang talakayan tungkol sa nakalilitong kaso ng kanyang doppelganger. Suho nagpapakita ng kanyang kamalayan sa mga katulad na kaso sa isang pagdinig sa istasyon ng inspector. Ito ay hiniling niya na hahanapin niya ang kriminal at nangangako na ipagkaloob sa kanya ang anumang gusto niya. Bagaman hindi alam ni Suho ang eksaktong pagkakakilanlan ng kriminal, alam niya na ang parehong tao ay magiging kasangkot sa Mount Shinryang insidente. Kaya tinitiyak sa kanya na mahuhuli niya ang pumatay sa kanyang mga magulang sa lalong madaling panahon. Samantala bilang prosesyon ng prinsesa umusad sa kalagitnaan upang umakyat, bumaba ang isang general upang suriin ang lugar bago umusad ang prinsesa. Mayroon siyang apurahang ulat na dapat gawin sa mga elder ng Mount Chianryan kaya maaga siyang pumunta. Iminungkahi ng general na magtayo sila ng isang kampo sa lokasyong iyon para sa gabi, at ipagpatuloy ang kanilang paglalakbay kinabukasan. Pumayag ang prinsesa at itinakda nila ang kanilang mga kampo. Habang nakaupo ang prinsesa sa kanyang kampo sa gabi, ang kanyang alagang civet ay biglang nagsimulang kumilos na kakaiba. Ang mga kaalyado ni Yamran na nagtataglay ng napakalaking powers na nagmula sa underworld. Pumasok sa kampang area na ginagamit ang kanyang masasamang kakayahan, binuksan niya ang isa sa mga pintuan sa impyerno at lumabas dito ang isang dambuhalang cog para dumurog sa army ng prinsesa. Sa gitna ng kaguluhan ang mga pangkalahatang hakbang pasulong sa pag-aakalang utos ng sitwasyon sa isang magiting na pagsisikap na protektahan at iligtas ang kanyang mga kasama, ginagamit niya ang kanyang sariling natatanging kapangyarihan at mahusay na binuwag ang pagsalakay ng cog. Dinudurog ng general ang cog gamit ang kanyang sandata, ang iba pang hukbo ay nakahinga ng maluwag. Subalit panandalian lang ang kaluwagan at sa lalong madaling panahon ay nagsimula silang humarap sa walang katapusang sangkawan ng mga cog na dumarating sa kanilang direksyon. Nagtataka sila kung magagawa ba ng general na pigilan ang ganoong kalakas na pag-atake na sinasabi sa kanya ng general na itigil ang pagpanik. Ibinabaon ang kanyang sandata sa himpapawid na naglalabas ng matatalim na sibat na pumuputol sa lahat ng mga cogs. Gayunpaman nasaksihan ng umaatake ang kakilakilabot na pagpapakita ng lakas ng general. Pinagsasama-sama ang mga cogs sa isang napakalaking nilalang na nagmumula sa itaas. Nakatatakot ang mga sundalo. Habang eksaktong umabot sa itaas ng mga kampo ay nagsisimula itong pumutok na nagiging sanhi ng pag-ulan ng mga labi at nasugatan. Isa si Jukshin sa mga sundalo at tumakbo upang iligtas ang kanyang buhay mula sa isang napakalaking mga cogs na sumusunod sa kanya nang malapit na nitong tamaan ang prinsesa. Pinakawalan ang kanyang dugong espiritu upang bumuo ng isang proteksyon na kalasag na nagel iligtas sa kanyang buhay.
Pagkatapos ay sinabi niya sa kanyang mga kasambahay na tipunin ang lahat ang mga sundalong nakapaligid sa kanya at ginagamit niya ang kanyang proteksyon na espiritu ng dugo upang pagbigkisan ang mga nagkapira-pirasong cogs na ito. Iniba ang kanilang pinagdaanan at ini-redirect ang kanilang mapanirang puwersa palayo sa mga sundalo. Habang ang general na abala sa pakikipaglaban sa frontline ay nag-aalala tungkol sa kaligtasan ng prinsesa. Habang sila ay naging abala sa pagtatanggol sa harapan. Ang mga sundalong nakapaligid sa kanya at ginagamit niya ang kanyang proteksyon na espiritu ng dugo. Tinanong niya ito kung siya ang prinsesa at kinumpirma niya ito na nagtatanong sa kanya kung ano ang layunin sa likod ng lahat ng ito ay sinabi niya sa prinsesa na sila ay naparito upang patayin siya at nagmamadaling salakayin siya pagkatapos ay pinakawalan niya ang kanyang blood spear upang puntiryahin si Yarma, at nagtamo ng matinding pinsala dulot nito. Napagtanto ni Yarma ang lakas ng Dharma ng prinsesa. Gayunpaman ay nagawa niyang iwasan ang mga pag-atake at hindi nagtagal ay naabot niya ang prinsesa na naghatid ng matinding tama sa kanyang braso. Gamit ang kanyang mga martilyo na nagiging sanhi ng prinsesa na mawala ng balanse at bumagsak sa lupa. Pagkatapos ay nagpatuloy siya itaas ang kanyang sandata sa hangin at ihatid ang huling suntok nang malapit ng tamaan siya ng mga martilyo. Ang dugong espiritu ay mabilis na bumubuo ng isang proteksyon na kalasag na nagaliligtas sa kanya mula sa pag-atake ni Yamra. Sorpresa siya nang makita ang Dharma na nagpoprotekta sa prinsesa, habang dumating ang mga sundalo sa lokasyon upang protektahan ang prinsesa. Gayunpaman sa isang malakas na pag-indayog ng kanyang martilyo ay napatumba silang lahat ni Yamra. Naiwan lamang siya at ang prinsesa sa gitna ng umiikot na ulap ng fog. Habang si Jackson at ang kanya kasama ay nagtatago sa likod ng isang malapit na tolda na pinagmamasdan ang lahat sa kabila ng pag-iisip na imposibleng talunin si Yamra. Tinitingnan lang ang prinsesa instead na iligtas ito. Nang biglang napansin ni Junction ang isang kariton sa malapit at isang ideya ang nag-spark sa kanyang isip. Samantala nakatayo si Damra hawak ang kanyang martilyo at tinanong ang prinsesa kung paano niya gustong mamatay. Ang prinsesa ay matatag na nagpahayag na hindi niya sasalubungin ang kanyang kamatayan sa kamay ng isang tulad niya. Hindi napigilan ay nagsimulang salakayin muli siya ni Yammer na nanunumpang siya ay gagawing abo. Pagkatapos ay pumagitna si Jack Shin at ang kanyang kasama sa pagpapakawala ng kariton sa kanyang direksyon. Gayunpaman sa kanilang pagtataka ay hindi man lang siya kumikibo matapos mahagip ng kariton na ikinagulat nito. Sila ay takot na takot na tumakas upang iligtas ang kanilang mga buhay. Nagsusumamo sa prinsesa na gumawa din ng paraan para makatakas. Samantala, si Yamra na nabalisa at naghatid ng isang malakas na hampas gamit ang kanyang martilyo. Ang hampas ng martilyo ay dumapo sa kariton na nabasag nito na nagpapakita ng mga pampasabog na bomba.
Sa loob ng pag-aapoy mula sa hammers na nag-trigger ng isang pagsabog na nagresulta sa isang napakalaking pagsabog. Ang pagsabog ay nakakuha ng atensyon ng general at napagtanto niya na doon ay mga kaaway din sa likuran at ang mga cogs ay patuloy na sumusulong. Nasaksihan ni Jiek Shin at ng kanyang kasamahan ang malakas na yanig ng lupa na pagsabog. Sa paniniwalang hindi kakayanin ni Yamra ang force nito. Gayunpaman sa kanilang pagkanagulat lumabas mula sa flames si Yamra nang hindi nasaktan. Nang makita ito, inutos ng prinsesa na samahan siya sa harapan kung saan nakikipaglaban ang general at sumunod sila. Habang tumatakbo sila, sinundan sila ni Yammer na may layuning patayin silang lahat. Nakarating na sila sa harapan, ang general ay nakahinga ng maluwag nang makitang ligtas ang prinsesa. Nang makita ang prinsesa na dumating sa harapan, ang taong kumokontrol sa mga cogs ay senyales sa kanilang pangatlong kasamahan na ilunsad ang kanyang pag-atake. Kasama nito lumabas siya mula sa likod ng impyernong gates at tumama ang isang nagyeyelong arrow sa direksyon ng prinsesa. Isinasaalang-alang ang kaligtasan ng prinsesa bilang ang pinakamahalaga ang pangkalahatang namagitan at pinipigilan ang palaso sa kalagitnaan ng kanyang sibat. Habang iniiwas niya ang agarang banta, nanginginig na realisasyon ay tumatagos sa kanya ang pagiging yelo. Sarkastikong ngiti ni Song, na nagpapakita na ito ay isang ice blood arrow na espesyal na idinisenyo niya para kunin ang kanyang buhay. Kung iisipin iyon, hindi na niya kayang ipagtanggol ang prinsesa. Inutusan ng general ang kanyang mga bantay na dalhin ang prinsesa sa bundok Chinryongsan nang walang pagkaantala. Ang prinsesa ay tumangging iwan siyang mag-isa sa pagsasaalang-alang na ang natitirang bahagi ng hukbo ay hindi mapoprotektahan kung hindi siya kasama ng mga ito. Gayunpaman hinihimok siya ng general na umalis na nagsasabing kailangan ng isang tao na manatili at pigilan sila, kaya siya ay umalis kasama ang iba pang mga gwardya habang hinahamon ng general ang mga kaaway na labanan siya. Habang pinipilit umiikot ang katawan sa pagkakayelo. Samantala sa kabundukan, si Zhang Qijin ay bumisita sa kanyang amo, na ipinaalam sa kanya na hindi pa ginagamit ni Suho sa maling paraan ang kapangyarihan ng masasamang espiritu. Gayunpaman pinayuhan siya ng kanyang amo na set aside muna ang bagay na yon. Pansamantalang binalaan niya si Chijin na ang bagay na yon ay bihira. Inalertuhan si Chijin na nakikita niya ang presensya ng Underworld Dharma na nakapaligid Mount Chian Ryongsan, na nagpapahiwatig ng banta sa buhay ng prinsesa, dahil hindi nila hahayaang mamatay ang prinsesa. Sa sandaling inutusan niya itong tulungan siya. Gayunpaman kung isasaalang-alang ang mga paghihirap na haantong sa kanyang paglaki ay ipinagbabawalan niya si Chijin sa paggamit ng kapangyarihan ng walang mamatay na nilalang. Kaya naman nagtataka si Chijin kung bakit masyadong nagmamalasakit ang kanyang amo sa prinsesa. Samantala, sa lugar ng camping ang general ay brutal na pinatay ni Yamra na ginagamit ang kanyang mga martilyo upang sirain lahat ng bagay sa paligid.
Matapos maalis ang general ay ipinaalam niya sa kanyang mga kasama na mabilis silang sasakay ng mga kabayo upang maabot ang mga nakatakas. Sa kanila napagtanto na ang pagkawasak na dulot ni Yamra ay humantong sa lahat ng mga kabayo ay tumakas at iniiwan ang mga ito. Ang tanging paraan lamang ay maglakad. Nagpasya si Sang na magpatuloy para habulin ang mga army. Nagsasabi sa kanya na sundan siya mula sa likod gamit ang kanilang mga kapangyarihan upang tumakbo sa isang mahusay na bilis. Iniwan ang kanyang iba inis na kasama, habang kailangan nilang tumakbo sa paglalakad dahil kay Yamra. Samantala si Silyang ay gumaling na umalis sa Condet kasama si Suho upang bumalik sa kanyang bahay. Hinihimok siya ni Suho na magpahinga ng kaunti ngunit iginiit niya na maayos na siya ngayon. Si Suho ay babalik sa Kapitolyo sa lalong madaling panahon. Kaya nagmamadali siya na upang may maibigay man lang kay Suho. Ang bahay ni Silyang, binigyan niya si Suho ng isang gintong kahon na naglalaman ng pagkansela ng tunog ng Dharma. Kasama ang isang mahabang kahon na naglalaman ng isang kahanga-hangang espada. Natigilan siya nang makita ang isang kahanga-hangang espada sa loob nito. Tinanong niya kung bakit binigay niya ito sa kanya at sumagot siya na nais niyang tulungan siya sa pagtupad sa kanyang pangako na huhulihin ang mamamatay tao sa kanyang mga magulang. Sinabi niya sa kanya na ang espadang ito ay may kakayahang makasira ng Dharma at lumikha ng natural na Dharma. Kaya't nagulat siya sa pambihirang kakayahan nito. Sinabi niya na ginamit niya ang isang blueprint na iniwan ng isang immortal na nilalang upang maisakatuparan ito. Ipinaliwanag din sa kanya ang paraan ng paggamit ng sound cancellation na Dharma. Pagkatapos ay tinanong niya ito kung maaari niyang pagsamahin ang dalawang ito. Binibigyan niya ng pahintulot, at siya ay nagpatuloy sa pagsisimula ng kanyang mahigpit na pagsasanay gamit ang espada niya. Gumamit muna ng Spiral Void Cutter Technique bago niya ilabas ang tunog ng pagkansela ng Dharma na humahantong sa isang tiyak na lugar na nakapaligid sa kanya. Sa kumpletong katahimikan na ito ay nagpapaasa sa kanya tungkol sa epekto nito kay Yamra, nang bigla niyang narinig ang tunog ng kabayo.